Hello everyone! Namiss ko ang idol natin Juliet. Kasi less ang aking pag-react. Alam ko naman kasi nakikita nyo, napapanood din naman ninyo yan, no? So kumbaga ay hindi ako masyado makapag-react dahil syempre ayoko namang paulit-ulit at maboring talaga kayo. Pero ako naman talaga ay nanatiling nakasubaybay pa rin talaga na ano nangyari sa ating mga idol. So ito kasi napanood ko kay Ma'am Stella na upload na nakalagay kasi dito the show must go on. So na-curious ano nangyari. So panoorin natin guys, no. Ayan, kay Ma'am Stella Maristo.
First ikaw mo yan? Wala ko yan. Wala microphone.
<laughs> Wala ang microphone kasi ni Idol Juliet, nagloloko. Yata. Oo.
Oh, mahina kasi kuryente.
Yan. Kaya mo yan. Ayan. Nag-echo. Nagulat sila lahat. Yung mic talaga ni ano.
First ikaw mo yan?
Okay naman. Parang nagloloko yung mic ni Idol Juliet. Walang mic si Idol Juliet.
Wala ko yan. Wala microphone.
<laughs> Yun. <laughs> Ayun nga guys, wala siyang ano, yung microphone ni yun pala yun, na yung microphone ni Idol Juliet, sabi nag-echo ba, biglang nag-echo, sabi nagulat sila lahat. Kaya nga binibiro na lang niya si Idol Ken na ano, na tawag ito, na Mercy, ikaw ba yan? Ay, nga yan si Mercy sa iyo, <laughs> sabi ni Idol Juliet. Ay, nako, grabe. Daming, pero syempre, the show must go on talaga. Ganun naman talaga yun, eh. They are professional. At magaling talaga. Lagi, kasi di ba lagi, di ba sa concert nila, nawalan din ng mic si Idol Juliet. Kaya ang galing niya, kumbaga, ang galing niya magdala din talaga. So, ganun talaga ang professional. Alam niyang dalhin paano, kumbaga paano niya entertainin pa rin yung mga tao. Kaya saludo pa rin talaga tayo sa ating idol. Na-miss ko sila talaga ng bonggang, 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 bongga. Kasi ayaw ko naman magsawa kayo sa akin sa reaction sa ano. Pero, yun lang. Thank you so much pa rin sa ating mga ka-AEGIS dyan. Hindi ko kayo nakakalimutan. Kasi yun lang guys. Maraming maraming salamat and have a good day. Bye!